aking TV. Meaning, ikit ko. Dapat bang alisin ang tubo sa Pilipinas? Gano'n na naman yung giwayo kay Pilipinas? O lalakoyo na ako na maripubo? Bala mo ang panakit ng Dory rin mag-pissball rin, yung vendor pissball. Lalagay do rin si Puwede. Huwag lalakoyo na ako na maripubo. Kanyaman daging aslam din. Pero po naman, nanu, nanu naman nga yung isip yun. At yung nadagdagan rin na rin tao, lalo ko yun naman rin po po. Dati ko rin mag vendor. Eh ako nabalo magkano yung presyo na yung po po palengki. palengke. pero lalo ko yun naman maging Pilipinas. Paano yun? Paano yun? Pampusin na ako ah. Pwede mo, yun na lalo ko nga rin. Oto, uh, karagol ka nga sa saorong pogo nga rin. O, may titas na, may titas na presyo. At, nung walang ko alang kwet-kwet. Tapos, lokoy na. Ay, okay. ang oh, tinigil na ako na naman kaya kayo. Naano mo nang flag mo?